Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Isang hotel sa Pasay City pinasok ng mga otoridad sa paghahanap sa ilang opisyal ng Sunwest Corporation na sangkot daw sa katiwalian sa flood control projects.
Kampo ng mga biktima sa madugong war on drugs, tiwalang hindi pahihintulutan ng hiling na interim release ni dating Pangulong Duterte.
Dalawang opisyal naman, kabrigada, ng DPWH natabunan ng gumuhong lupa sa Cagayan.
Bilang ng mga nasawi sa malawakang sunog sa housing complex sa Hong Kong, umakyat na sa 94.
500 pesos na simpleng Noche Buena ng DTI, kinuwestiyon ng mambabatas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, November 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, pinasok ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group or CIDG at ng National Bureau of Investigation or NBI ang isang hotel sa Pasay City para hanapin ang mga executives ng Southwest Corporation para silbihan ang mga ito ng warrant of arrest. Ito ay ang construction firm na iniugnay kay former Congressman Zaldy Co at sa umano'y maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon pa sa CIDG, tatlong tauhan daw ang naturang kumpanya ang pinaniniwalang naroon at posibleng nagpapanggap ng mga empleyado ng hotel. Sila ay sina Consuelo Dayton Aldon, Anthony Lingo at Noel Yapcao. 16 na individual kabilang na si Co, mga public officials at mga miyembro ng SunWest ang naharap sa kasong falsification of documents, misuse of public funds at graft law violation sa standard or substandard na road dike dyan sa Oriental Mindoro. Ayon pa kay CIDG NCR Chief Colonel John Giagi, na-utilize na ang higit 100 tauhan kasama ang NBI para paligiran ang 10th floor ng naturang hotel.
Anya, naging smooth yung pagpapatupad ng operasyon pero bigong maisilbi ang nasabing warrant. Tiniyak pa ni Giage na hindi titigil ang PNP sa pagtugis sa mga unaccounted na may standard warrant of arrest, kabilang ang mga konektado sa SunWest na wala pang nahuhuli hanggang sa ngayon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kumpiyansa naman ang kampo ng mga drug war victims na hindi mapagbibigyan ng hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release sa International Criminal Court. Ayon kay human rights lawyer at ICC Assistant to Counsel Kristina Conti, 99% confident sila na hindi papayagan ang naturang apela. Sa kasaysayan daw kasi ng International Court at batay na rin sa mga parameters at criteria ng interim release, hindi pasok ang nais ni Duterte. Samantala, sinabi rin nitong sakaling maaprubahan ang release, hindi ito mangangahulugan na mapapawalang sala ang dating Pangulo. Pagdidiin pa ni Conti, hindi ito makakaapekto sa takbo at reklamo laban sa kanya. Anya, magkakaroon pa rin ng pagdinig ang ICC hinggil dito.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nananalangin naman at nananawagan ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings na sana'y ma-reject ng International Criminal Court ang pansamantalang interim release na hiniling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Rise Up for Life and for Rights sa spokesperson Robilin Litaw, iginiit nitong matagal na ang paghihintay sa hustisya ng mga pamilya ng biktima kaya't nararapat lang na hindi ito payagan ng ICC. Binanggit din niya na ang dating Pangulo ay hindi personal na dadalo sa pagdinig ng ICC kundi ang kanyang mga abogado ang magsasampa ng representation. Kaya anya, kahit na mapagbigyan ang interim release, hindi pa rin makakalabas sa Pilipinas ang dating Pangulo at magpapatuloy pa rin ang kaso laban sa kanya. Binigyan din pa ni Litaw ng anumang desisyon ay dapat nakabatay sa ebidensya at legal na proseso upang matiyak ang karapatan ng mga biktima at maiwasan ang panganib sa kanilang seguridad.
Sa bahagi po namin, sana nga talaga ma-reject ito kasi yung pagbibigay ng pansamantalang paglaya, although may mga proseso pa, pero ibang dating po noon, lalo na sa pamilya, pag hindi na ipaliwanag. Kaya sana po ang aming panalangin ay irespeto at i-affirm yung mga dati na nauna ng desisyon na huwag payagan ang pansamantalang paglaya dahil na sa mga iba't ibang mga factors.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, naniniwala si Manila 6th District Representative Benny Abante na maliit ang posibilidad na pagbigyan ng International Criminal Court ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaasahan na pagdedesisyonan mamayang hapon. Ito ay kasunod ng naunang kahilingan para sa paglaya na hindi rin naman napagbigyan ng ICC. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Abante, sinabi nitong batay sa mga naunang kaso ng ICC, bihirang maaprubahan ang ganitong apela kapag mabigat ang mga paratang at masalimuot ang investigasyon. Sa kabila nito, sinabi pa ng kongresista na kung totoong may seryosong karamdaman ng dating Pangulo, lalo na kung ito ang dahilan ng hindi niya pagdalo sa pagdinig, dapat itong ikonsidera bilang karapatang pantao. Pero anya kung wala ay dapat harapin ang proseso sa paglilitis. Kasabay nito huling o muling iginiit ni Abante na nananatiling mahalaga ang pag-usad ng mga kaso upang maibigay ang hustisya sa mga pamilya ng biktima habang iginagalang ang due process para sa sinumang iniimbestigahan.
Hindi naman sa nagmamatigas ako, pero kung talaga may dahilan para mabigyan siya, wala tayong magagawa dyan. No? Ay, ayon sa batas yan. Eh. Pero kung talagang matindi ang nilalaman ng kaso ng ating dating Pangulo, palagay ko hindi siya maaaring pagbigyan dyan. Sapagkat siya po ay kinasuhan na eh, dinala na eh. No? At nakita po nila yung talagang hindi ng kasong kinakaharap niya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bagamat wala pang natutukoy na banta sa November 30 rally, proactive ang PNP sa pagtiyak ng seguridad sa mga inaasahang pagtitipon at protesta sa nabanggit na araw. Ayon pa kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., patuloy pong pinaghahandaan ng PNP ang posibleng infiltration ng mga grupong maaring magpasimula ng kaguluhan gaya na lamang ng insidenteng naganap noong September 21 rally sa Maynila. Sa pamamagitan nito ng pinalakas na intelligence monitoring, pinaigting din na ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maiwasan ang mga nais mag-hijack sa mapayapang pagtitipon. Bilang bahagi mga kabrigada ng pagtiyak sa transparency at accountability, inaasahan ng acting PNP chief ang mga ground commander na pagtibayin ang kanilang koordinasyon sa mga protest organizers at partner agencies sa pamamagitan ng pag-require ng paggamit ng body-worn cameras sa lahat ng police engagements at mag-deploy ng human rights affairs officers sa mga lugar na pagdadausan ng aktibidad. Tiniyak pa ng PNP na mananatiling sentro ng kanilang operasyon ang pangangalaga sa karapatan, kaligtasan at kapayapaan ng publiko.
Pinalawak ngayon ng kapulisan ang kanilang deployment sa 15,000 strong police presence na naglalayong tiyakin ang mabilis na response capability at hindi para manakot ng mga nagpoprotesta.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dalawang opisyal ng DPWH natabunan ng gumuhong lupa sa Cagayan. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dalawang opisyal ng Department of Public Works and Highways Region 2 ang naiulat na natabunan ng lupa matapos magkaroon ng landslide sa bahagi ng San Juan Santa Praxedes sa Cagayan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Santa Praxedes, isa sa mga natabunan ay nasa kritikal na kondisyon habang ang isa ay nasa maayos ng kalagayan. Nasa lugar ang mga kawani ng ahensya upang magbantay sa trapiko at mag-monitor sa lugar nang biglang gumuho ang lupa sa kanilang kinaroroonan. Agad namang tumawag ng rescuers ang isa nilang kasama na nirespondihan ng mga tauhan ng MDRRMO Santa Praxedes. Sa ngayon, nananatiling sarado at hindi madaanan ang naturang kalsada sa lahat ng uri ng sasakyan dahil sa isinasagawang clearing operation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila sa Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 28 red flag projects inialis na mula sa 2026 General Appropriation Bill ayon yan kay Gatchalian. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na tanging mga duplicate, repetitive at red flags projects lang daw ang kanilang inalis mula nga sa General Appropriations Bill. Ang red flag projects na ito ay tinataya namang nasa 28 at nagkakahalaga ng 1.2 billion pesos. Samantala, pinabulaan na naman niyang may inalis silang proyekto mula nga sa mga isinumite ng mababang kapulungan. Ayon po sa senador, maaari rin daw itong mabisita sa kanilang in-upload na committee report sa website. Maaalala ngayong hapon naman sasalang sa budget debate ang pondo ng Department of Health at maging ang pondo ng Department of National Defense. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balita International, mga kabrigada, pumalo na po sa 94 na tao ang nasawi habang humigit kumulang sa 300 ang bilang ng mga nawawala matapos ngang lamunin ng apoy ang isang apartment complex sa Tai Po District sa Hong Kong. Kabilang sa mga namatay ang isang rumespondeng bumbero. Mahigit 70 ang kasalukuyang nasa ospital habang higit naman sa 15 ang kritikal ang kondisyon.
Sa tala ng OWWA, isang Pinay ang kumpirmado pong nakakonfine sa ICU matapos na matrap sa 13th floor ng building, habang isa pa ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na nasa 23 Pilipinong domestic helper ang naapektuhan ng sunog at wala namang naiulat na nasawi. Ayon sa Emergency Local Responders, halos 2,000 apartment units ang natupok ng apoy at umabot ng isang araw bago ito naideklarang fire under control. Nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng insidente na itinuturing na isa sa mga pinakamatinding sunog sa kasaysayan ng Hong Kong.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Isang kongresista naman, kabrigada, kinuwestiyon kung saang planeta makakabili ng simpleng Noche Buena sa halagang 500 pesos. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa paninindigan ng Department of Trade and Industry o DTI na kakasya ang 500 pisong budget para makapaghanda ng simpleng Noche Buena sa Pasko. Ayon kay Ridon, ang itsura ng totoong Noche Buena sa hapag ng pamilyang Pilipino ay may spaghetti, keso at minsan ay may hamon kung sapat ang ipon para sa pagdiriwang ng Pasko. Ngunit sa kasalukuyang presyo ng bilihin, ni hindi anya kakasya ang simpleng spaghetti at keso sa 500 piso, lalo na kung hindi lang isa ang kakain sa pamilya. Giit ng kongresista, hindi na ito ang unang beses na ipinipilit ng DTI na kasya ang 500 pesos para sa Noche Buena ng ordinaryong pamilya. Dahil ang kaibahan lang, mismong si DTI Secretary Cristina Roque ang nagpahayag. Dagdag pa nito, wala namang nagsasabi na kailangan pagkasyahin sa 500 pesos ang budget para sa Noche Buena. Pero ang mas mahalaga ay ang pagtitiyak ng gobyerno na mananatiling mababa at abot kaya ang presyo ng mga sangkap at pangangailangan para sa pagdiriwang ng Pasko. Banat pa ni Ridon, sa anong planeta kaya kakasya ang 500 pesos para sa Noche Buena ng pamilyang Pilipino? Samantala, binigyang diin ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na kakasya ang naturang halaga kung magta-time travel pabalik sa lumang panahon. Sinabi ni Cendaña na nakakainsulto ang paandar ng DTI at marahil ay imaginary family ang tinutukoy nito na nag-oomad o one meal a day para sa holiday season. Mas makabubuti umano kung sertipikahan na lamang ng gobyerno ang 200 pesos na dagdag sahod para may maipagdiwang ang mga manggagawa ngayong Pasko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, Pilipinas at India pinalakas ang ugnayan sa ikalawang Philippine-India Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinalakas ng Armed Forces of the Philippines at Indian Armed Forces ang kanilang defense at maritime cooperation matapos ang matagumpay na ikalawang Philippine-India Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Idineploy ng AFP ang BRP Jose Rizal, FA-50 fighter jets at W-3A Sokol helicopter habang lumahok ang India gamit ang INS Sahyadri. Nagsagawa ang dalawang bansa ng iba't ibang maritime exercises tulad ng COMEX flag hoist drills, Officer of the Watch maneuvers at photo exercise para patatagin ang interoperability at komunikasyon. Nagtapos ang aktibidad sa Steam Pass o PASEX bilang simbolo ng pagkakaisa at patuloy na kooperasyon ng Pilipinas at India sa pagtatanggol sa maritime domain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, kabrigada, pinasinayaan ang Tunnel Number 5 ng Angat Water Transmission Project. Mas matatag na supply ng tubig, tiniyak. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Tunnel Number 5 ng Angat Water Transmission Improvement Project sa Norzagaray, Bulacan na isang mahalagang bahagi ng sistema na nagsusupply ng halos 90% ng tubig sa Metro Manila, Bulacan at ilang bahagi ng Cavite at Rizal. Ang bagong tunnel na may kapasidad na magdala ng mahigit 1.6 billion liters per day ay dinisenyo para palakasin at bigyan ng backup ang dekada-dekada ng Umiray, Angat, Ipo, La Mesa Water System na matagal nang nagsisilbing pangunahing pinanggagalingan ng tubig ng Mega Manila. Sa mas mataas na kapasidad ng daluyan, tataas ang kabuang water transport capacity mula 6 billion liters tungo sa halos 8 billion liters per day na layong makapagbigay ng mas tuloy-tuloy na supply ng tubig sa milyon-milyong tahanan. Dahil sa pagbubukas ng tunnel number 5, maaari nang maisaayos at ma-rehabilitate ang matatandang tunnels. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng proyekto bilang lifeline infrastructure na madalas hindi raw napapansin, ngunit lubhang nararamdaman kapag nagkukulang ang supply. Anya, ang tubig ay pundasyon ng kalusugan, kabuhayan at pang-araw-araw na gawain ng bawat Pilipino, kaya kailangan tiyakin ang pagiging matatag ng sistema. Katuwang ng MWSS sa proyekto ang Manila Water at Maynilad sa ilalim ng Common Purpose Facility para sa sabayang disenyo, konstruksyon at operasyon. Tiniyak ng administrasyon na ang pagpapalakas ng water infrastructure ay magpapatuloy upang maprotektahan ang mga komunidad, maiwasan ang water interruptions at masigurong sapat ang supply sa darating na mga dekada.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang MMDA makikipag-coordinate sa LTO sa pagpapatupad ng pagbabawal sa e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Makikipag-ugnayan ng Metropolitan Manila Development Authority sa Land Transportation Office para sa full implementation ng bagong guidelines sa pag-apprehend ng e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Ayon kay MMDA Chairman Don Artes, bahagi ng koordinasyon ng Joint Enforcement Operations, Traffic Management at Public Information Campaigns upang masiguro ang kaligtasan sa kalsada. Target din ng ahensya na maging maayos at sistematiko ang pagpapatupad, kabilang ang pagbibigay ng paunang abiso sa publiko bago simulan ng full enforcement. Maalalang simula December 1 ay ipagbabawal na ng LTO ang pagdaan ng e-bikes at e-trikes sa major thoroughfare sa buong bansa. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang LTO sa DILG at local government units upang magsagawa ng public consultations tungkol sa safety, registration at lisensya ng mga gumagamit ng e-vehicle. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para po sa ating Brigada Christmas Countdown, 27 days na lang, Pasko na. Mga kabrigada, mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.